Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines. Narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan na ang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Chebo Banzuelo. Isang mapagpala at mabiyayang araw mga kapatid. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo at kayo po'y nakikinig sa programang Kamalayan. At tayo po'y nagpapasalamat sa muli na namang pagkakataon na tayo po'y magkasama-sama upang mag-aral ng salita ng Panginoon. At uh, sa mga listeners po natin na nakikinig sa Northern Luzon, NCR, Visayas, Mindanao, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama at syempre, hindi natin pwedeng makalimutan ang mga kasama po nating sumusubaybay gamit po ang radio, TV at mga internet uh, platforms. Salamat po sa mga listeners natin maging sa abroad. Iba-iba man ang oras dahil magkakaiba ng time zone or iba-iba ng estasyon na pinakikinggan, purihin ng Diyos dahil sa sama-samang pag-aaral ng Kanyang mga salita. At yung nung uh, ipagpapatuloy ang pagtatalakay tungkol po sa pagtatalaga ng sarili sa paglilingkod. Alam nyo, pag pinag-uusapan po ang paglilingkod, mahalagang balikan yung uh, basic idea. Ano ba yung ministry? ano Very foundational kasi yan dahil uh, pagka hindi natin lubos na naintindihan ng ministeryo at pagka tayo po ay uh, walang wastong pagtatalaga, ang mangyayari po ay isang uri ng paglilingkod na marahil masaya na tayo sa ganong level ng paglilingkod pero ang malaki at mahalagang katanungan, yan na ba ang paglilingkod na nais ng Panginoon mula naman sa atin? O yun talaga dapat pag-isipan. Ano? Kasi baka mamaya, eh, hindi po yun ang nais ng Panginoon o hindi yung, yung antas ng ating paglilingkod. Now, interestingly, yung word po na ministry, ay galing po sa Greek word na ang ibig sabihin is to serve as a slave. Now, bakit mahalagang bigyang diin yung as a slave doon sa parte ng kahulugan? Sa kadahilanan po na paminsan, meron niyang paglilingkod. Pero anong uri ng relasyon ang namamagitan sa naglilingkod at sa pinaglilingkuran? Di ho ba? Kasi diyan po natin makikita kung anong uri ng paglilingkod ang gagawin natin eh. Kaya may mga pagkakataon po may paglilingkod pero mapapansin mo na sa paglilingkod eh tila parang naging optional kung kailan lang gusto or paminsan pa nga uh, we serve but we demand our own terms o so may ganun pa 'di ba? Yung we serve according to our preferences. Kahit maliwanag naman na kalooban ng Diyos yung ating paglilingkod. Kaya yung to serve as a slave ay meron pong emphasis doon sa klase ng ugnayan na meron tayo sa Panginoon. Importante yan eh. Halimbawa ho, uh, may mga times na pagka tayo po'y naglilingkod at wala yung lordship. Kasi to serve as a slave means that you treat the Lord or Jesus as your Lord. Kaya nga, you are the slave to serve as a slave. Pero pag wala yung lordship na iyon, tingnan nyo po mangyayari. Meron tayong paglilingkod, pero depende. Gusto ko ba yung kasama ko sa paglilingkod? Type ko ba yung uh, klase ng ministry na ibinibigay? Ito ba ay according sa preferences ko? Ayan. Pagkagano na po ang ating mga tono at bukang bibig, eh nangangahulugan po yan mga kapatid that perhaps we are really serving but not serving as a slave. So ang idea ng ministry is to serve as a slave, not only to serve. Kasi pag to serve lang, eh baka nga kailan mo gusto, paano mo gusto, saan mo gusto, ano yung terms of ministry, kaya paminsan makikita mo dyan sumasakit yung ulo ng mga ano eh ng mga ibang uh, ministry heads. Bakit? Kasi may mga naglilingkod na mamayang maisipang maglilingkod, mamayang aayaw, mamayang magkukomit, mamayang mawawala, mamayang magtatalaga, mamayang hindi. Di ba yung on and off, on and off, at uh, ang reason po for that on and off ministry, again, is because uh, bottom line is that they do not really acknowledge na sila po ay naglilingkod as a slave. So to serve as a slave is to serve at the pleasure of your master. Ano po ba gusto nyo, Panginoon? Sino po ba ang nais nyong kasama ko sa paglilingkod? Yan ho yan. So, uh, bago ka tumigil o gumawa, ang tanong mo muna, Lord, ito bang gagawin ko ay kalooban mo? Kasi ang totoo po, ang paglilingkod, maaaring gawin ito na may mga mali-maling mga dahilan sa aloobin, di ba? Nangyari sa Bible yan eh. Kaya pag mo yung mga Pariseyo, itinutuwid sila ng Panginoon bakit kasi may paglilingkod naman sila eh kaya nga lang yung paglilingkod nila ay hindi sa paraan na ang Panginoon po ay nalulugod bakit eh kasi nga hinahanap nila yung pong uh, tinatawag nating kapurihan mula sa tao kaya pag sila po naglingkod ang hinahanap nila yung oy uh, ang galing-galing mo oy purihin ng Diyos sa iyong ginagawa yung bang uh, ang humble mainly is for personal ang uh, uh, popularity hindi po sa pagluwalhati sa ating Panginoon. Nangyayari ba? Yes, that can happen. And to some people, uh, ganyan po ang nagiging kalakaran ng paglilingkod. So again, in the process, we do not truly glorify the Lord kasi nga po mali yung dahilan. Kaya ang sabi nga ng Panginoon sa mga pariseo, di ba? Pagkaganyan ng paglilingkod ninyo, ganyan ang hangarin ninyo abay Uh, natanggap nyo na kung ano yung reward ninyo. Ano po yun? Yung kapurihan ng tao, yan na yun. Huwag na kayong maghanap pa. Yan na yung inyong uh, reward. So, pe pwedeng mali ang ating motibo. Kaya pag sinabing to serve as a slave, merong consistency because before you go or enter into ministry, ang inaalam mo muna, Lord, is this your will? Itong particular na ministry na ito or maliban ang aking motibo or before you quit a particular ministry you also ask the Lord Lord ito ho ba ang iyong uh, layunin ito bang ba iyong nais na aking gawin o napakaimportante 'yan kasi baka mamaya mali nga yung mga hangarin layunin o bandang huli hindi po natin nagagampanan sang ayon sa nais o kalooban ng ating Panginoon so as i said it's best to determine ito bang aking ministry is Uh, I am serving at the pleasure of my master. Kumusta yung master and slave relationship? Uh, master and servant relationship? Dapat mag-reflect yun sa klase ng ministry na ating ginagampanan. So last time, tinalakay po natin yung discouragement and how discouragements can serve as a tool to experience God's sufficiency God's provision, even yung enlargement ng ating ministry through the difficulties that we face. Kaya napakaganda yung sinabi dun sa 2 Corinthians 1.4. He comforts us in all our troubles so that we can comfort others. When they are troubled, we will be able to give them the same comfort God has given us. So kung iisipin natin, para bang yung uh, kaisipan na Uh, Lord, nadi-discourage ako, ayoko muna maglingkod. Uh, hindi ko kakayanin. Pero yung pala, sa perspective ng Panginoon, ah, uh, ito mismong pinagdadaanan mo ang magiging instrumento para lumalim ang pagkakilala mo sa akin at maging mas malawak ang iyong ministeryo. Yung bang akala mo yun ang magpapaliit ng mundo mo at pananampalataya, eh, Babaliktad, Yung pala ang magiging instrumento pa nga ng Panginoon para palawakin ang iyong paglilingkod at uh, gawin kang mas epektibo sa iyong uh, ministeryo. Oh, nakakatuwa, di ba? Kaya pamisan ho pag tayo ay uh, susuko na lang basta-basta uh, na hindi man lang inaalam kung yung pag-quit ay kalooban ba ng Panginoon, no? I remember talking to a, a worker at uh, na-share po niya yung kanya mga pains in ministry and uh, yung desire na to give up. And this is very common. Dahil lahat naman tayo, walang exempted yan. Dumaraan sa point na merong mga discouragement. So, uh, magandang tanungin, kalooban ba ng Diyos ang iyong pag -quit? Kasi kung ikaw po ay uh, hihinto na lang basta-basta no without even finding out if this is the Lord's will then you are acting in disobedience. Ibig sabihin, yung iyong ginagawa ay pagsuway. Dahil kung kalooban ng Diyos na ikaw ay manatili and you decided to quit, then ibig sabihin po niyan ay merong pagsuway. Kaya napaka-importante yung talagang ma-check natin. Baka mamaya nasa gitna tayo ng proseso ng paghuhubog, eh quit tayo ng quit, and then we wonder, bakit di tayo lumalago? Well, perhaps the very process that can take you to maturity was the very process na inayawan mo. So, ano nangyari? sa a result, you don't grow. Kaya mahalaga po na maunawaan natin. Ano? Even yung ating mga discouragements ay pagkakataon na tayo po ay hubugin. Pangalawang problem po is, or our distractions. No, we get distracted. Alam nyo, itong problema sa panahon natin ngayon, sinasabi nila, especially with the, Uh, Gen Z saka yung uh, Gen Alpha uh actually hindi lang sa kanila no kahit sa mga mas matanda sa kanila yung bang uh, mas pronounced kasi sa kanila to dahil pinanganak sila may mga gadgets na eh yung bang maliliit pa lang sanay na sa distracted uh, living yung palaging nandyan po ang gadget so yung focus nawawala wala, sisilipin ng phone for whatever purpose and then mamaya yun na yung hawak hindi na ho dahil meron ng ibang kaabalahan. So that's typical. Now, uh, we have to understand na yung distraction po is not just because of the presence of uh, itong mga bagay na ito. Ang, ang point dito kasi is the condition of the heart. I would say na we get distracted because the heart is not dedicated. Pag ang puso po ay hindi na talaga, well, napakaraming distractions. I remember sa Proverbs 30, um, palagi kong binabanggit itong Proverbs 37 to 9, kasi very unusual and yet very profound uh, yung lesson na taglay-taglay. Ang sabi ho niya sa Proverbs 30, verse 7 to 9, ang sabi ho ng passage ay ito, uh, O God, I beg two favors from you. Let me have them before I die. First, help me never to tell a lie. Second, give me neither poverty nor riches. Give me just enough to satisfy my needs. For if I grow rich, I may deny you and say, Who is the Lord? And if I am too poor, I may steal and thus insult God's holy name. Yung bang sinasabi niya na Panginoon, pagwala yung capacity kasi akala ng iba when they read this passage is all about riches hindi po it's about capacity mainly ang pinag-uusapan diyan capacity kaya sinasabi niya huwag mo akong pahirapin kasi pag natuto naman akong magnakaw dahil sa kahirapan eh magdudulot ako ng kahihiyan para sa iyo uh, kung ako na mayayaman sasagana baka naman makalimutan kita So, wag nating isipin that this passage is just about riches. Hindi po, it's about capacity. So, sinasabi niya, kung wala akong capacity to manage the resources properly, and if these things will just distract me from life's purpose, <laughs> ang tindi ng prayer, no? Wag mo akong payamanin, wag mo akong pahirapin. Sakto lang, Panginoon. Kasi pag yumaman ako, baka makalimutan kita. Pag naghirap ako, baka makagawa ako ng mali. So sinasabi niya, keep me within my limits. Help me to focus. Kasi ang reality po, ano ba yung enough? Di ba? Ang reality po, yung enough dito is whatever is within your capacity to manage. And anything beyond what you can manage, then it lampas, excess na po yan. Uh, kaya nga mapapansin nyo, sa kadalasang pagkakataon po, ang tao yan ang kalaban eh. Yung distracted tayo, no? Uh, naalala ko, meron akong article na nabasa na ang title po is, What is your excuse? Bigat yung title, no? What is your excuse? Dahil ang point niya po doon sa kanyang uh, kinalakay, maraming tao po, they have the opportunity, pero ang daming dahilan eh. Hindi ba, misan, pagbata pa, I am too young. Saka na lang. I remember nung kami po ay nasa high school, um, going to college, and... Uh, yan po yung mga time na may mga hamon to involve in church. And sometimes nandun na yung bang marami ka pang gustong gawin para sa sarili mo, pangarap sa sarili mo. And a lot of people would say na mahirap mag-alay ng buhay at that age. ah uh, bakit? Kasi nga, para bang ang feeling mo, Lord, ang haba pa ng buhay ko. Mm, dami ko pang gustong gawin. Nga ganyan. Pero ang reality po, mga kapatid, eh, that's actually the best time to offer, to offer your life and to honor the Lord. Bakit? Nandoon ka pa sa kalakasan eh. Minsan po mangyayari, ubusin muna natin yung lakas natin, yung buhay natin. Ang dami nating dahilan, uh, wag lang maglingkod sa na lang. Pero ang reality po, every time we delay our obedience, we are still committing disobedience. Kaya again as I said, very important po to check our hearts kasi yung distraction is not because of the presence of things that distract us. It is because of the presence of a heart that is not dedicated. So as I said, if the heart is not dedicated, it will always be distracted. Hindi maliwanag kung ano yung gustong gawin eh. Dito po sa Ecclesiastes chapter 12, uh, sabi ko sa verse 1, Do not let the excitement of being young cause you to forget about your Creator. Honor Him. In your youth, before the evil years come, when you will no longer enjoy living. Eh kasi nga, pagkabataan, ano ano ba'y sinasabing excitement of being young? Yung bang personally, you are driven by exploration. Naku, pagkakamiho ay uh, nagbabakas yung buong pamilya. ano Siyempre, lolot-lola, uh, kami, yung mga anak namin. Iba-ibang season yan eh ah uh, misa sa pagkain pa lang, mapapansin mo, ramdam mo na yung iba-ibang season. Eh. Bakit? Eh, yung mga mas uh, matatanda, meron na hong mga preferences yan. No? As much as possible, kung ano yung nasa isip kakainin, yun na talaga. Yung mga bata-bata, pag may nakitang bago sa menu, o kaya, uy, maganda picture nito, o subukan natin to Yung mga ganun ba? Uh, kaya pamisan ho, trial and error, ano? Sige, try nga natin. Pagkain, naku, hindi masarap. Dapat yung, yung uh, dati na lang in-order natin, pagkain pa lang yan. E eh, mga pupuntahan, ganun din, di ba? Uh, kadalasan po, pag medyo may edad na, ang preferences mo, yung tried and tested. Yung alam mo, maganda ron, pagdating doon, expectations are managed. Yung mga mas bata-bata, uy, -bata, maganda doon. Sabi ng vlogger na ganito, ganyan, ganyan. O, oh. Pagpunta, naku, hindi pala ganun kagandaan. Dahil palang tao, mahirap pala. Or perhaps maganda rin. Pero ang point, there is always that risk. Kasi nga, ang kabataan po, they tend to explore. Di ba? Ang daming uh, desire for exploration. Pero ang mga mas nakatatanda po, because they have already finished that particular stage uh, sa kanilang buhay, so more on stability ang hinahanap, consistency. And then not only that, Uh, sa panahon ng kabataan kasi, as uh, Solomon would put it, nandyan po ang kakulangan ng wisdom. You have energy but you lack wisdom. Now, yung wisdom should guide us in how we use our energy, our life. Pero pagkulanga po tayo sa wisdom, we tend to waste whatever energy and opportunities we have. Yan po nangyayari. Nasasayang natin yung mga pagkakataon. Yung mga panahon na meron sana tayo. Ganyan po. Kaya nga, ang nakakalungkot, ang masaklap, pag nasayang natin yung mga panahon, mga pagkakataon, uh, later on, we realize, dapat pala, dungkotin tinalaga yung buhay ko, dapat yun ang un inuna ko, yun ang aking ginawa. But again, uh, it's always good to be reminded by God's Word na You were created for a purpose. Italaga natin yung sarili natin for that particular purpose. Huwag nating sayangin yung pagkakataon. Pero maganda yung sinabi ni Solomon because it reminds us that even at a young age, eh, nag-uumpisa ho nung maghatakan sa buhay natin ng iba't ibang mga nag, uh, naglalaban-labang mga kailangan gawin. No? With the limited time, energy, and uh, life that we have, we want to do a lot of things. Kaya ang sabi rito, do not let the excitement of youth uh, cause you to forget about your creator. Kaya sa ang sabi niya, Ecclesiastes chapter 12, 13 and 14, verse 13 and 14. Here is my final conclusion. Fear God and obey his commandments for this is the entire duty of man, for God will judge us for everything we do including every hidden thing, good or bad. So paalala niya sa atin, teka lang. Ang dami mong gustong gawin, pero ito tatandaan mo na lahat ng iyong ginawa, eh, pananagot mo yan. Meron kasing trade-off dyan. Eh. Ibig sabihin, sa bawat pinili, meron kang tinalikuran. Sa bawat inuna, meron kang uh, hinuli. So ngayon, ang tanong, tama ba yung iyong naging kapasyahan? Yan ang mabigat. Kaya nga po, ang napaka-powerful na reminder nitong uh, passage na ito is do not forget your Creator in the days of your youth. Fear God and obey His commands. So, tayo po kumusta sa bagay na ito? Are we too distracted by the things of this world? Sa First Timothy chapter 6, talking about wealth, ano po, hindi po masama ang sumagana, but if you do not have the capacity to manage the resources, ito po mangyayari. Pakinggan nyo ito, napakatinding mga salita ito. 1 Timothy 6, to 10 But people who long to be rich fall into temptation and are trapped by many foolish and harmful desires that plunge them into ruin and destruction. For the love of money is the root of all kinds of evil, and some people craving money have wandered from the true faith and pierced themselves with many sorrows. But tingnan mo yan, uh, sa kanilang paghangad sa kayamanan, ay nalagay po sa piligro ang kanilang buhay. Lalong gumulo, nasira, nagkagulo-gulo ang kanilang buhay. Uh, hindi niya sinabing yung pera ay masama, pero ang sabi po rito is, the love of money is the root of all kinds of evil. So yung craving for money, ang tinutukoy dito hindi lang po yung mahirap na gustong umaman. Yung walang satisfaction, yung greedy, yan ang tinutukoy dyan. Yung bang wala ka ng ibang inisip, kundi kaperahan, kaperahan, kaperahan. Kaya... Ang warning pong binibigay is that can destroy your life It can distract you from life's purpose Hindi po masama na tayo ay merong kayamanan o kabuhayan, ika nga Pero tandaan po natin, hindi po tayo uh, nabubuhay para lang kumita ng pera Kailangan natin ng pera para mabuhay But we don't exist solely for that purpose Meron pong higher purpose ang ating buhay If you remember yung parable of the sower, yung nahulog po sa matinik, ano nangyari doon? 'Di ba? Nahulog sa matinik. So eventually, uh, ano pong naging problema? Yung bang tipong uh, itong matitinik na halaman o yung damo inexplain at sabi ron ito po yung mga bagay na sumasakal doon sa binhi. So it does not blossom, it does not bear fruit. Kaya challenge din sa atin ito. Kumusta tayo? Kumusta ka na ngayon sa iyong spiritual life? Baka mamaya eh, you're living a distracted life to the point na hindi mo na magawa yung tama. Nandun ka pa ba sa dapat mong ginagawa? Yan pa ba ang kaabalahan mo? O baka naman tayo po ay natangay na ng kung ano-anong mga kaabalahan na nalihis na po tayo sa magandang layunin ng ating buhay. Tandaan niyo po, eh, hindi po yan ang uh, magiging susi sa kaayusan ng buhay. Kailangan nating alamin ang kalooban ng Diyos and we align with God's purpose para pag ginawa natin yan, we will experience a meaningful life. So sana po ay naging makabuluhan ng ating pag-aaral, naging pagpapala. Dito po tayo pansamantalang nagtatapos mga kapatid. Dito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo. Pansamantalang nagpapaalam at nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat. Iyong napakinggan ang kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan FEBC, o mag-email sa kamalayan at